Hindi, ay, ano yun? Ang grabe laki nun. Ay, ito. Oh, mga hina na, gawa sa damo. Ay, ano to? Ahas. Oh, ahas. Ayan oh. Natagpuan ko po rito yung pinakamalaking isda rito. May jaguar pa. Oh. Panalo, pwede pa yung mga yan. Hanggang dito sa taas. Oh. Hanggang doon. Ayan, nangamatay na. Ayun pa. Laki pa sa buta ko. Oh. Yung buta ko maliliit. Opo sa inyo. Aray ko, di kaya ng isang kataw. Di kaya ng isang kamay. Ayun po. Oh. Ay, may mga gasgas na. Oh, may mga gasgas na. Sayang naman. Laki pa naman. Wala natin. Sana walang ahas. Pero baha naman eh. Oh, grabe isda. Ang dami. Tingnan po natin yung kalagayan ng ilog dito katatapos ng bagyo. Magtitingin tayo ng mga natrap na isda. Kasi malakas yung tubig kagabi sa kaninang umaga. Pero ngayon mainit na. Kaya tapos na yung baha. Malakas pa rin. Grabe, laki po ng ilog oh. Baha pa rin po pala. Tapos ng bagyo oh. So, puro tubig yung palay nila. Mababa na rin yung baha. Marami siguro natrap po dyan mga isda, pero hindi tayo dyan mangunguha. Kasi kitang-kita tayo dito sa daan eh. Kasi ngayon walang nagbabiyahe. Kagabi bagyo, tapos ngayon mahina na yung bagyo, kaalis lang. Kaya wala masyadong nagbabiyahe. Malaki, malaki din yung baha. Pero ngayon, maliit na ngayon. Bumupa na. Kaya titingnan po tayo ng mga tilapiyang na ano, na stranded. Sa Taichung, hindi masyadong malakas po yung bagyo. Kaya wala masyadong napinsala rito. Ikot-ikot tayo. Punta kasi tayo dun sa ano, sa may ilog dun sa kabila. May daan pala dito. Tagal-tagal na po ako hindi nakapunta rito. Yan, taniman po ito. Yan, mga lychee, kung ano-ano. Gala-gala tayo ito, mga lychee po ito. Mga lychee ba yan? Oh, lychee nga. Mahihinog na siya. Siguro mga 2 months, 3 months. Mabababa lang po ang puno dito. Ganun sila magpaano ng puno. Kinakapon nila. Mga mangga, tingnan yung kaliliit ng mangga. Lychee. Dito po tayo pumunta sa may tulay dito. Kasi doon sa kabila doon, sa may banda doon sa maraming ano, marami pong dadaan ng mga city. Marami pong dadaanan doon ng mga nagbabantay. Sisitahin tayo kasi bagyo. Eh dito, bundok po rito. Pag nakita itong baluti natin sa mga pangisda, papauwiin po tayo ng dorm kasi bawal lumabas pag bagyo. Yan. Pero wala na pong bagyo ngayon. Sa may bandang Taipei po malakas siguro. Sa ibang part ng Taiwan. Tingnan po natin doon, baka may isda. Wala na pala masyadong tumatambay dito. May nag ano din dito, nagkakamping eh. Oh. May nag-iihaw-ihaw dito. Ayan, may ihaw-ihaw, may table. Ayan, grabe. Ito yung mga pinaglumaan nila.
Ay, basket na naman, oh. Kaya dito lang, iniiwan lang dito. Dito dati, yan, nakasilas naman tayo ng mga kapal. Ay, wala. Hindi talaga bumaha dito na sobrang laki po. Oh, banda rito sa may amin, sa may probinsya ng Taichung. Kasi kung bumaha to dati, ano yan, ubos. Bagyo po hindi masyadong malakas dito. So wala pong isda. Lipat tayo ng ibang spot. Ano kaya nakasako na yun. Nakasako po ron. Kaso pag may mga nakasako minsan may mga ahas yan sa loob. Ito mga gamit-gamit po ito. Tapon dito. Ang laking takip po. Grabe mga ano yan. Niiwan na lang nila dito. Yan, buta. Mga pinag-inuman, mahilig po sila mag-inom. Ano. Tapos marami silang tinatago dyan sa ilalim, oh. Kita, mga lutuan. Yan. Sarap ng inom-inom nila ito. Tapos nag-iihaw. Lipat po tayo sa kabila, sa iba. Parang kinakata yung kamay ko mag-fishing. Medyo malapit na sa amin. Wala rin napinsala rito ng bagyo. Nandito na po tayo sa ilog ngayon at wala nang bagyo po. Ayan, tahimik na yung ilog. Ayan. May nagpi-fishing po banda doon na isa. At marami po ditong ano, yung mga damo na salanta. May mga tubig-tubig po sa paligid. Titingnan po natin yan. Solo fishing po tayo at bumaba tayo dito. Nakita natin may mga tubig-tubig dito. Wala po yung tripod ko. Kaya ano po tayo. Punta natin, dami isda. Marami din po nangingisda dito. Ayun oh. Mga ibang lahi, naka-short lang sila. May mga sigpaw sila. Nakakatuwa po kasi yung mga ibang lahi doon, mga Indonesia siguro yon. May dalawang sigpaw sila, naka-short lang, tapos sinilas. Kasi dala ng bahay, ngayon lang nakalabas. Bawal po kasi lumabas dito ngayon. Bawal lumabas po kanina. Tingnan niyo po nangyari sa ano, kinalkal ng baha oh. Itong mga dala-dala. Hindi naman po kalakihan ng ano dito baha. Ay, may mga patay na isda oh. Ayan, patay na isda. Ngayon maghahanap tayo ng mga isda-isda. Simulan natin dun. Ay, malalim dito. Ay, daming patay na isda oh. Gawa ng baha. Ay, pa. Abot po dito kayo ng tubig. Abot yan. At may nangisda pa rin dun. Dala natin ito. Yan. Titingin tayo ng mga salanta ng baha dito. Ay, malalim pa to. Pero may mga isda dun oh. Ang dami. Ay, sisigawan sila oh. Ay, may sako silang dala. Oh. Sako sila. Grabe silang manghuli din. Yan, dadaingin nila yan. Binabagay sa Indonesia. Aba, kulay pula to. Ay, ay, ay. Ang dami. Dami sa ilalim. Mas malalim. Dami isda oh. Ay, hulihin natin itong mga hina na gawa ng baha. Malalim pa siguro to. Silain natin. Yan. Huli. Ay, mga ano to. Maliit pa po. Ay, maliit pa. Mga payat. Wala natin sa ilog. Para hindi sila mamatay dito. Kasi mawalan po ng tubig yan. Doon natin.
Sila oh. Mga Pinoy din pala. Pinoy din sa Indonesia. Dito tayo dito. Lusong. Maganda ba yung kuha? Yan, lusong po tayo. Ayan ito. Sigpaw-sigpaw lang dito. Wala. Sa ilalim, magtataguan sila. Malalim pa kasi. Ayun, ayun, ayun. Ibang kulay. Uy, sayang. May kunti-kunti rin. Oh. Pagilid-gilid. Lalim pa po. Hindi pa to kaya. Oh. Punta po tayo dito. Malalim pa pala. Salok-salok tayo dito. Sana walang ahas. Pero baha naman eh. Dito. Ah, sigpaw-sigpaw. Wala. Yan, yung laki. Bah, dalag yata to. Dalag, ang laki. Laki. Grabe laki na yan. Nandito sila. Lalaki. Oh. Laki. Sa ilalim. Ayun, lalaki. Ayan na. Sa lubong na rito. Laki nito. Dalag yata to. Oh, ayan, laki. Grabe tilapia yan. Kahuli tayo malaki. Ayan o. 1 kilo yata to. Dali natin sa timba. Ito po nahuli ko. Para nahuli namin ni Ethan. Dahil po rito, kahit dalag. Nasa ilalim lang. Ah, silid natin dito. Ayun, laki oh. Ah, laki. Grabe, ay may ngipin na. Dahil ko. Grabe tilapia, laki oh. May gasgas na po siya ng baha oh. Ay, may gasgas na. Hindi na po kakain ng ganito. Sayang, laki pa mga 1 kilo mahigit. Kawalan natin dun. Yan. May mga gasgas na. Itong isa na huli ko, payat. Kagabi pa siguro to kasi baha po rito kagabi eh. Ayun po, payat. Ay, nawala pa. Papakawalan ko din naman siya eh. Payat. Hanap tayo ng mataba-taba, yung walang gasgas. Kasi baka po may mga salmonella na yung mga may gasgas, may mga parasite na. Hindi pa ako nakain ng gasgas na. Pero kung dalag yun, kahit may gasgas. Ay, laki, laki. Uy, laki. Ay, sayang. Ano yun? Ayan, ano to? Oh, ayun, huli. Yan, pwede to. Ganito kaliit, kahit maliit. Yun po. Isa. Ang dami dito. Kalat lang.
Ayun. Ayan oh. May mga tama talaga sila eh oh. Ayan oh. Oh, mga hina na gawa sa damo. Ay, ano to? Ahas. Oh, ahas. Grabe, nakasig pa ako ng ahas. Ayan oh. Ahas po yata yan. Ahas nga. Ay, hindi. Palus. Igat. Igat ba ito? Ano to? Igat. Namatay na. Oh. Grabe. Mahal po dito ang igat. Oh. Hindi po ako ng igat oh. Grabe. Namatay na nga lang. So, ano natin, di pwede ito. Tapon natin. Ito na lang, pwede itong nahuli natin isa. Ah, ito, sabi tama na rin siya. May tama na rin. Baka may mga salmonella na ito. May mga sugat na po gawa po ng baha. Ano yung kakalabsawan dun? Dami dun oh. Kakalabsawan. Ganyan po dito sa Taiwan pag bumaha. Daming isda. Dito may lamaw dito. Ah, grabe. Binaha to. Ang daming isda oh. Nangamatay na. Dami. Wow. Grabing isda yan oh. Pakita ko po sa inyo. Oh, hanggang dito. Ayan, hanggang ilalim. Mamatay na yung iba. Ayun, dito, karibuno dito. Dami, lalaki, may malaki pa. Oh, grabe isda yan. Oh. Natagpuan ko po rito yung pinakamalaking isda rito. May jaguar pa. Oh. Panalo, pwede pa yung mga yan. Hanggang dito sa taas. Oh. Hanggang doon. Ayan, nangamatay na. Ayun pa. Ayan, hanggang dito. Nilalangaw na. Payat. Ayun pa oh. Mga maliliit. Patay na ito. Ayan, nangamatay na po sila. Nangamatay na sa dami. Hanggang doon pa. Pero ito po yung ating kukunin dito, yung mga yan. Dami, mababaw. Kaya natin kunin yan. Oh, dami oh. Ayan oh. Lutang-lutang na yung iba. Oh, ayan pa. Jaguar pa oh. Jaguar. Jaguar to. Grabe. Nangangagat. Nasaan na yun? Kunin ko yung panalap. Daming isda rito. Oh. Sipawin natin. Umpisa tayo dito. Patay na ito. Patay na. Ito natin sa ilog. Pwede pa po ito. Ano? Ito pa. Pwede pa, buhay pa. Pag patay na, wag na pala. Ito, ano to? Laki, sayang oh. Patay na. Baka may parasite na to. Tapon natin sa ilog.
Grabe, daming isda rito. Ito pa. Ayan o. Ayan, pwede pa. Ayun, nakalutang. Dami. Ay, sigpawin mo lang. Ayun o. Ayun pa, laki. Oh. Dami. Ay, may kulay orange pa rito. Ito. Patay sa ilalim. Halo-halo na po sa ilalim. May mga patay na. Dami sa ilalim, mga patay. Ayun o. Laki. Ay, wala pa. Ito mga kawala sa akin. Ito, oh. Oh, 10 na. Ayun, ayun. Laki. Ayun, kawala. Ayun. Ah. Nagpipiksi. Ayun pa. Ayun, malakas sa ilalim. Ayun. Nasaan na kayong jaguar? Ayun. Dami po rito, oh. Yan. Grabe. Dami, oh. Ang timba. Lagyan natin sa timba. Ah, grabe. Ano to huli. Tawagan natin si Ethan. Si Ethan kasi wala kanina. May pinuntahan yata siya. Ah. Ay, tibo kasi. Ganto-ganto na lang natin. Ito laki. Ay, may tama na rin to. Ay, malakas pa. Sumasadsad sila sa baha. Pati. Ah, malakas. Atis. Basa ako. Nababasa po ang GoPro. Punasan natin. Kawala pa. Yan po yung huli. Isang timba. Sa nagpuntahan yun. Nasa ilalim lang sila eh. Sudsurin natin. Ayan oh. Ay, patay na ito. Natin to. Patay na. Ayun, may mga natatapakan ako. Ayun oh. Ayun, may huli oh. Isa. Nakaipon din tayo. Marami sa ilalim, natatapakan ko. Ayun oh. Dami. Ayun oh. Dami sa ilalim. Oh. Ito po yung huli. Sigpa pa po tayo dito. Sigpa tayo. Dami na ano sa paa. Ayun oh. Dami sa paa talaga na tapak. Ay, tapak. Nabangga. Malabo kasi, malalim pa. Ayun oh. Oh, ayun oh, huli oh. Oh. Ganyan lang po kagaling, kadali manghuli. Lagay natin. Dami. Oh. Meron. Dito lang tayo. Pasigpaw-sigpaw lang. Ayun oh. Mabangga talaga sila. Dami oh. Grabing isda yan. Sa ilalim lang ng paa.
Nakakita tayong ahas kanina. Ahas ano yun? Ahas igat. Meron ba huli? Ayun, huli oh. Oh, ganun-ganun lang. Ang dami dito, nabangga. Dito siya. Dito po sa Taiwan kanina, kagabi. Ay, 2 days po kasing nag-uulan dito sa Taiwan. Pero sa part namin, patila-tila. Pero sa pandang, ay, jaguar. Jaguar, lumutang. Lumutang. Uy, Jesus, yun, huli. Po yung pinakamahal na isda rito sa ilog. Yun po. Kahuli. Oh. Jaguar. Panalo to, masarap po ito. Mahal po yan. Umulan po ng 2 araw dito sa Taiwan. Sa ibang lugar, 3 araw. Dito sa Taichung sa amin, paano-ano, uy, ano, patigil-tigil. Pero sa Taipei, yata, hindi ko alam kung isang lugar. Dami po natumbang mga istruktura. Kasi dire-diretso yung ulan. Diyan po sa Pinas, dire-diretso ang ulan po. Napapanood ko. Ito, ano to, may tama. Ayun, laki nun, dalag yata yun. Yan sila oh, dami dito. Yan sila. Yan, dami oh. Grabe mga isda yan. Ay. Nandito lang sila. Dami. Oh. Oh, grabe isda. Ang dami. Nasa sulok pa oh. Grabe isda. Oh. Dami. Sarap dito. Isang libtong lang. Dalawa. Akyat ko sa motor to. May itlog pa. Yan, iakyat ko po muna sa motor ito. Kasi marami pa dyan. Paglinaw dyan, marami na naman. Pagod. Isang timba agad oh. Ay igat pa. Dami pa po sa ilalim. Ubusin natin yan kasi mamatay din lang. Pero yung may mga tama, di natin kukunin. Andun lang naman po yung motor ko. Banda ron. May tao nakatira doon. Iakyat natin. Start po ulit tayo manguha ng mga isda na natrap dito sa damuhan, sa baha. Yan, dyan po oh. Dito sila nag-umpukan eh. Siguro kung malinaw to, dami nating mahuhuli. Malalim pa po sa gitna. Ano to? Jaguar yata to. Ay, maliit. Yan oh. Maliit pa. Wala natin. Ayun, mamatay din lang to kasi kanina hanggang dito yung tubig eh oh. Ngayon, babaw na. Tingnan niyo po, patay na oh. Grabe, ganun lang po mag ano dito ang isda. O, ganun pag bumaba yung tubig. Ito, patay na rin to. Mamulot na tayo. Ito, pwede pa to. Yan, oh. Oh. Silid natin sa timba. Oh.
Tapon pa. Ayun, oh, dami oh. Ayan oh. Oh, pwede na to, pampaksiw. Tinikman ko lang nakaraan yung galunggong. Ah, grabe, ayan pa oh. Naiigahan na talaga sila. Ah, ayan oh. Ito na. Pasok na. Ay, maliit. Ako malaki. Ay, meron pa rin dito. Ayan. Ay, may tama talaga sila oh. Gawa po ng gas-gas-gas-gas sa damuhan. Baha. Ayan oh, ayan. Ayan oh. Ayan, may mga tama. Ay, hindi. Pwede pa to. Kaliskis lang natanggal. Ay, hindi. Hindi na pwede. Ayan po, hindi na pwede oh. Yung buntot niya, sira na po. Labas na yung balat. At dito, gawa po yun ng pagtama ng kanilang katawan sa mga damo-damo. Tagal na ano kaya ito, buhay pa. Patay na. Yung iba po patay na. Ayun. Hindi. Ay, ano yun? Ang grabe laki nun. Ay, ito. Oh, ang laki. Pakita. Baka may tama. Hindi pa. Wala pa. Ito sa balde. Dami dito. Bandarang dito. Titingnan tayo ng sa taas eh. Oh. Ano po yan? Daanan po yan ng mga sasakyan. Papunta pong biyahe. Ayun, ano yun? Oh, grabe, laki nun. Bumangga dito. Ang malaki. Ano kaya yun? Dalag yata. Ayun! Ay, grabe. Ang laki nun. Dito siya. Ayun. Ha, madadaanan ako. Ayun. Basta may malaki po rito. Ayun, ayun. Ayun, ayun. Ay, sayang. Ayun, huli. Oh, ayan po. Yan pala yun, nagwawala. Laki. Buhay na buhay to. Sana walang gasgas. Ayun pa, ayun pa. Laki. Oh, ayun, huli. Oh, grabe mga tilapia. Ayan. Huh. Ah. Minsan lang ako nagkita ng ganito. Ayan po. Ah, malaki pa sa buta ko. Oh, yung buta ko maliliit. Tingnan natin yung GoPro. Ang lalaki ng tilapia to. Ah, kita ko po sa inyo. Alay ko, di kaya ng isang kataw. Di kaya ng isang kamay. Ayan po. Ay, may mga gasgas na. Oh, may mga gasgas na. Sayang naman. Laki pa naman. Wala natin. Baka may mga parasite na kasi. Ah, gawa po ito ng baha. Naipon dito. Ito pong isa. Ayan. May gasgas na rin dito. Oh. Labas na yung laman. Wala natin. Ito. Payat ito. Ay, hindi. Pwede pa. Kulay green, oh. Mataba siya. Walang gasgas. Ito. Payat.
Ah, dito lang tayo paikot-ikot. Makakatag po tayo dito. Alam ko may dalag dito. Kusok-sok lang yan. Ayun. Ayun, huli. Tulad yan, oh. Hindi ko po alam kung nakukunan po yung mga huli. Kasi po tayo ano, nasa liig lang. Pagtutungo, hindi ko alam kung nakikita. Pero may malalaki talaga akong nasa salubong eh. Oh. Ayun, huli. Maliit. Ayun. Dami talaga sa ilalim. Oh, huli. Oh. Ang daming nabumabangga sa paa. Sigpaw-sigpaw lang po tayo dito. Sana nakalak. Huli naman po. Grabe. Lagyan sa timba. Ikot-ikot lang dito. Ang dami. Ito na ito. Ayun, lalaki oh. Ayan, tatlo. Lagyan natin sa timba. Tatlo. Dito lang po sila. Sigpawin lang. Tiyaga lang talaga. Ang dami sa ilalim, malalim pa kasi. Pero pababaw na. Yun oh. Oh. Yun, laki. Grabe oh. Sumabit. Ayan, lagay po natin sa timba. Kasi para mabuhay. Pinatong ko yung GoPro sa timba kanina. Lagay na natin dito. Ito yung ikalawang batch po. Yan oh, grabe, ganda. Pero may mga tama, hindi natin isama. Tulad po nito oh. May tama sa kanyang kaliskis. Wala nang kaliskis. Hindi pwede. Ayun, green, laki.
Oh, grabe sagana dito sa Taiwan. Ayun, namamatay po oh. Ang laki nito. Ah, ay, may tama to. Ito po, may mga tama sila. May mga tama. Tingnan natin nga. Pero pwede pa rin pag sa Pinas. Parang kinalaskisan lang yan ng baha eh. Hindi man natagalan. Ang dami pala. Siguro mga dalawang timba po siguro ang huli ko. Ano yun? Yan, last one. At ako medyo pagod na pag sigpaw. Sigpaw natin. So isang sigpaw na lang po. Ayun pa, may isa pa. Buti natapakan ko. Oh, maliit. Ito po yung huli. Sa isang timba, nasa motor, yung isang kulay pula. Isang sigpaw lang po pag ganun. Pag wala nang huli, wala na. Uwi na tayo. Last na sigpaw. Yan. Sigpaw. Oop, may mga bumabangga talaga eh. Tingnan natin. Wala. Nakataka sila. Oh, ayun oh. Oh, ayan, nahuli. Isa. Hindi natin tanggalin. Ayun, laki. May malaki talaga bumabangga. Hindi ko alam kung dalag yun. Pero pagod na ako. Yan. Tama na po yan. Masama namang abusuhin yung ilog. Bayaan na sila mabuhay na dyan. Kung mabubuhay pa. May pupulot din po niyan. Pag hindi aso, tao. Yan. Ito po yung huli natin. Yan. Thanks God po sa inyong panonood. Pawis-pawisan ako. Eh, naka-Elias ano tayo, style kasi mainit. Wala rin tayo sombrero. Ayan po yung timba nating huli. At yung isang timba nandun sa pula sa motor. So punta na po tayo. Eh, maaga pa naman. Pero ano eh, may pasok pa tayo bukas. Kasi wala po kami pasok ngayon kasi may bagyo. Ayan po. Iba nalutang pa oh. Sayang to. Mamatay na rin. Naghihingalo na. Wala na oxygen eh. Mamatay na rin sila dyan. Yan, sige po. Tuloy na po ako. Dalhin ko na po ito. Salamat po sa inyong suporta. At wag po kayo mag-alala dito sa amin. Okay lang po kami rito sa Taiwan, sa mga baha, ganyan, sa bagyo. Okay, sa digmaan, wala po. God bless po sa inyo. Ingat po kayo anumang ginagawa niyo. Okay. Yan, pauwi na po tayo. Thanks God. At nakahuli tayo ng marami. Biyaya ng baha, ng bagyo. Pasok ka na naman bukas. Yan.